Konnichiwa guys! So today is magzo-zoo day tayo with the family. At ngayong araw na to is naka-OOTD kami ng aming pamilya. O di ba? Aming pamilya talaga. And na nga sa biyahe nag-video ako kasi nakita ko nagbo-bloom na yung ibang mga part dito ng sa kanilang sakura trees. And dito tayo pupunta sa may Nihondaira Zoo. Siguro mga isang oras ang layo mula sa amin kasi kami ay nag-expressway. And na nga, magbabayad na nga si Papa Nox ng ating entrance fee, 600 yen para sa adults. Tapos kay Aki-kun is may discount dahil siya ay elementary student at si Ayumi-chan naman is free pa. So ayan, nandito na kami sa mga ibang part ng animals pero may nadaanan kami dito potato fries or french fries. So gusto munang magmerienda ng mga bata. So ayan, umorder muna kami dito and nag-share-share na lang kami. So ayan na, kumakain na muna ang aking mga mag-ama at pati na rin ako is kumain kampay at itadakimasu. Masarap yung flavor ng fries nila guys, pero yung mismong potato fries is medyo sakto-sakto lang and medyo pricey siya, 1,100 yen. And ito na nga, may nadaanan din kami dito, mga carousel or mga rides pang bata. So sumakay din ang ating mga batang bulinggit. So sa hilera na yan, makikita yung iba't ibang klase ng pwedeng sakyan ng mga pambata or ng mga isip bata. Charot! So ayan, ito talaga yung gusto kong sakyan guys kasi nakasakay na kami dito before and matagal akong hindi nakasakay kasi every time na pumupunta kami dito is it's either buntis ako and maliit pa si Ayumi, hindi pa pwedeng isakay. So this is the time na pwede na kaming sumakay and ayan na nga, kung makikita nyo, magkaiba kami ng sinakyan ni Papa Nox kasi per isang cart or isang sasakyan is dalawa lang yung maximum ng tao pwedeng sumakay. And ayan na nga, pagkadating sa taas, nag-arte-arte ako dyan. And ayan, pagbaba is sila Papa Nox at Aki-kun is nag-slide naman pababa. And ang ending kami ni Ayumi-chan ang naiwan and umiiyak nga si Ayumi-chan kasi nga hinahanap niya si Papa Nox, gusto niyang kasama. So ayan, ang dami sinasabi dyan ng batang maliit. So ayan na nga, habang pababa kami dito guys, ayan din yung makikita na view dito sa taas. So yung mga maraming puno at the same time yung mga paakyat din uli dito sa kanilang parang mini cable car. And para sa mga disabled, meron din silang available guys na sasakyan. Kung makikita nyo, ayan yung pinapakita ko sa video, medyo cover siya. And ayan na nga, nagkita na uli ang mag-ama. Akala mo naman ang tagal na hindi nagkita. Doon mo mapapansin na papa's girl <laughs> talaga si Ayumi Chang Chang. Ayan, may pakiss-kiss pa nga. Magaling talaga tayong mang-utong mga babae. Alam niyo na, bata pa lang. And ayan, sa part naman na to, nakikita or makikita yung kanilang mga snakes or kanilang mga reptiles pero nagtatago sa part na yan. And lumabas again kami dito. Dito naman kami nag-ikot-ikot at naglalambingan na naman yung mag-ama. Then sa part na to, ito talaga yung kanilang entrance. Kaya lang sa likod kasi kami dumaan, so paikot yung ginawa natin. So ayan, pwede din dyan mag-picture-picture at nandyan yung mismong date ng araw na yon. Dito sa part na to, makikita naman yung mga namatay na hayop ng mismong zoo. Tong gorilla na to guys is buhay pa to dati. Last last year nung pumunta kami. And ayan, naka-taxidermy siya ngayon.
And isa din to sa binabalik-balikan namin guys, yung kanilang napakalaking polar bear. First time ko makakita guys ng polar bear sa tanang buhay ko. Dito ko lang siya nakita sa Japan kaya binabalik-balikan talaga namin.
Aki wa?
And dito sa part naman na to is picture again and again.
Wow, Aki, Mama, doko?
Pwede nyo ipasok yung inyong ulo para mag-picture. And last na pupuntahan natin is yung elephant. Ayan kasi yung gusto talaga makita ni Ayumi Chang in person. Oh, in person talaga. So in real life I mean. So ayan na nga, tumatakbo na yung batang maliit. At ito naman yung matagal ko nang tinitingnan habang naglalakad kami kanina.
Ang ganda.
Yung kanilang mga mikan dito na ang sarap-sarap sungkitin. Yan na nga si Aki kung sinusubukan niyang umakyat na parang gusto ko ding umakyat.
Ne, watashi mo.
So ayan na nga, pauwi na nga tayo. Kala namin matatakasan na namin ang aming parking fee. Charot. So magbabayad muna tayo ng 620 yen or 620 yen para sa ating parking. So salamat sa panonood. Matane!